Kuya Marvin nagdadala ng bola. Number 23, tinira. Sablay, nakuha ni Kuya Daboy. Kuya Daboy, nilabas ang bola. Humanap ng mapapasahan, nakita si Fidel, Fidel, tinira. Wala, nakuha, nakuha pa rin ni Kuya Daboy. Kuya Daboy, nagdadala ng bola. Nakuha ni Kuya Aljo. Kuya Aljo, nakahawak ng bola. Kuya Aljo, pinilit, pinasa, tinira. Basket. 1 point for Kuya Daboy. Good. Maandar po ang oras natin. Maandar po ang oras natin. Good. Nathan, tumira ng tres. Sablay. Nakuha. Nakuha ni Kuya Daboy. Kuya Daboy, pinasa kay Miguel. Miguel, tinira. Bang! Sablay. Nakuha, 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 nakuha ni number 23. Number 23. Number 23, nagdadala ng bola. Number 23, nagitgit. Nakahanap ng mapapasahan. Kuya Marvin nagdadala ng bola. Pinasa kay number 23. Number 23, tinira. Easy 1 point. 1 point for number 23. 1 minute and 56 seconds. Tinira ni Kuya Daboy. Ball! 1 point for Kuya Daboy. 1 minute and 50 seconds.
Habol to, habol!
Kuya Marvin, Kuya Marvin nagdadala ng bola. Kuya Marvin nagdadala ng bola. Pinasa kay Nathan, tinira ng tres. Sablay, nakuha, nakuha ni Jericho. Jericho. Labas, labas, labas. Oras po natin, 1 minute and 38 seconds. Hold na po natin. Kuya Aljo. Kuya Aljo, tinira. Sablay, nakuha ni Kuya Daboy. Kuya Daboy, tinira. Wala.
Ay, saba, saba, saba.
Tinira.
Saba, saba. Hey. Cheer mo muna tayo.
Oras po natin, meron po tayo natitirang 1 minute and 23 seconds. By Ginebra San Miguel.
Cheer mo kasi tayo, hindi nakakashoot eh.
Maandar po ang oras po natin. Miss Nathan. Nathan.
Ang score po natin sa Team B ay 10 at Team C ay naka-12 na puntos na po. Dalawa lang yan. Kaya-kaya yan sa isang minuto at 12 na segundo. Kuya The Boy. Kuya The Boy. Kuya The Boy, pinasa kay Midel. Midel, humanap ng diskarte. Tinumbok, tinira. Wala. Nakuha ni Kuya The Boy. Kuya The Boy, nagdadala ng bola. Labas po, labas po. Stepping. Stepping po, stepping. Stepping po, stepping po, stepping. Kita ko na mga CCTV dito, ha? Kuya Marvin, nagdadala ng bola. Tinira! Sablay! Nakuha, nakuha ni Midel. Midel bumomba. Wala. Kuya Anjo, pinilit. Wala. Nakuha. Nakuha, nakuha, nakuha. Foul. Foul. 47 seconds po. Sino po ball natin? Sino po ball natin? Gagraduate ka na po. Graduate!
Oh, may
Bachelor of Science, Business Administration. Business Administration. Okay then. Last 47 seconds. All po na. 50 seconds po. Kuya The Boy tinira. Sablay. Nakuha ni Kuya Aljo. Kuya Aljo tinira. Bomb. Easy one point. Easy one point.
Dumating siya.
<laughs>